Good morning mga Mars! Dahil uh, puro tayo karne nitong mga nagdaang araw, ay uh, kailangan mag-healthy-healthyhan muna tayo ngayon, no?
Pwede na akong gumapang.
Mag ano muna tayo, magpipino muna tayo mga Mars. Magpipino muna tayo para para hindi tayo maging baboy. <laughs> Hindi, gagawin ko to mga Mars kasi nag-request ang aking panganay na maganito daw ako. Kasi pagising daw niya, ito daw kakainin niya. Mm-mm. Pipino. Siya na magbahala magtimpla nito. Inanuhan ko lang siya. Hihiwaan ko lang siya kay para pagising niya meron. Siyempre, ang nanay muna. Bago tayo papasok sa trabaho, mag ano muna tayo. Papalamanan ko muna to, oh. Kita nyo ba? Madilim ay mal. Sobrang liwanag, no? Ako muna ang kakain. <gasps> Mm. Mm. Pipino siya na ano. Huwag pa dito. Matamis kasi yung palaman, mga Mars. Gagawaan ko si ate. Minsan kasi hindi ang kumakain ng kanin sa umaga, mga Mars. Kaya conscious man na siya sa sarili ba? Magkuan.
Palinis ko dito, dumiretso. Pag ano,
Kaon niyo sa ako pa, bago ako papasok sa trabaho. Sa kanya to. Tabayatan ko muna siya. Hmm. Harap. Mga ang taning nyo. Pipino with ganito. Saan orasa? Gagawaan ko muna siya mga Mars kay para pagising niya may makain siya ba. Puro kasi matamis. Hapon, puro karne. Hmm. Kaon, kaon ba sa mga kapitbahay ba? <gasps> Wa naghanda kay nangaon sa kapitbahay. Pero pero mga Mars, doon kami kala mama kay dumating yung mga kapatid ko kagahapon. Hindi tuloy ako nakapagbenta mga Mars ng yelo kay sus, Ginoo ko, nagbagrat man.
Wala sila nag-inom. Nag-inom sila, pero pagdating ko, marami nang nabili kaya pumasok kasi ako sa trabaho ko eh. Mm-mm. Kaya hindi ako nakapagbenta ng yelo. Baka sa bagong taon, maka, maibenta ko yung yelo ko. Sampu isa. Abangan nyo. <laughs> Nahurot ko na. Ganito lang kasi gusto ni ate, ayaw niya lagyan ng suka. Pang-release ba? Pang-release sa atong mga gikaon kagahapon nga. Kuan. Yeah. Parang uulan. Silip ko sa bintana. Parang uulan mga Mars. Hindi kami sinampay ako. Yan! Kunin niyo yung sinampay, uulan, oh! Suko. Humanon ko na kay murag maubos ko maning trabaho ah. Ang nag-utos wa na kaunon pagising kay mauubos natin. Makasukan ta. Balak-balak sana ako kahapon mga Mars magbenta ng yelo. Sus, Ginoo ko kay nag-ulan man. Piyang, kunin nyo na yung sinampay, anak, dali kay na ng ulan. Hoy!
Ay, kunin mo. May ano ako. Tinetong-tetong. Uy, wala. Ako ka na. Kunin mo na yung sinampay mo. Ako. Oh, alam mo ako, meron akong ano.
Ayan, matatapos na natin to mga Mars pag ano. Nabusog man ko, oy. Pang, pang detox to sa inyong mga gikaon kagahapon mga Mars ba? Hugasan muna natin. Niyang kutsilyo walang hugas. Hiwain natin kay para dumami ba. Nabili ko to nung isang araw, eh, nakita ko na sa rep na mura na magmauga. Kailangan natin kumain ng gulay kay sus. Walang makuhang malunggay. Puro basa, hindi ko abot. Ito na lang ang napagtripan natin. Gipahuway usa na ako ang malunggay mga Mars kay pinagpahinga ko muna. Basing makasukan ko sa engkanto. <laughs> May engkanto tayo, manguha tayong malunggay gabi na. Pinahinga ko muna siya ba? Para medyo dumami-dami yung dahon niya habang umuulan. Iba-iba muna yung pinagtripan natin. Hmm, tamis.
Kaon tagulay kay pipino pala. Maumaga kay senior na taba. Yang, nana ang ulan niya. Ako na nga ang kukuha. Kung nakukuha mga Mars ng kuan kay busy na sila. Pero makaon na sa ko eh. Bye-bye mga Mars. Thank you for watching. Maganto muna tayo. Pipino. Sa umaga kay daghan tagipangaon og kagahapon. Ang bahaba din to ng buhay. Bye-bye mga Mars. Thank you.